Po tayo nag-give up. Makulit si Harry Roque. Makulit po ako. Kahit ano pong kahihiyan ang bigay nila sa akin, hindi po ako mag-give up. Kaya nga po patuloy ang ating pagbigay ng mga solusyon, pagbigay ng suhestyon kung paano mapapauwi si Tatay Digong. Siguro po magagalit na sa akin yung pamilya. Kulit mo! Ayaw pang tumahimik. Meron na nga mga dayuhang abogado, ba't hindi mo tayo paubaya yan? Hindi po. Kasi hindi po ako naniniwala yung mga abogado hindi kakilala ni Tatay Digong ay magkakaroon ng mas malaking uh, mas malaking concern para kay Tatay Digong kung ikukumpara sa kapwa Pilipino, lalong-lalo na sa mga gaya ko na nanilbihan kay Tatay Digong ng ilang taon. So huwag niyo rin pong ipagkaalit, pagkaalit, pag, pag, ipag, ano ba yun? Huwag niyo pong i-deprive din sa amin na magbigay ng suhestyon at posibleng mga solusyon. At meron naman po akong solusyon na di umano'y natanggap na ni P R R D at mukhang tinanggap na rin ni V P Sara, no? At sana lang eh, mabigyan ng implementasyon sa lalong mabilis na panahon. At sa mga dayuhan na, na naniniwala na sila ang susi para matulungan si Tatay Digong, maraming salamat po. Pero huwag niyo pong isipin na posibleng mas minamahal niyo si Tatay Digong kesa sa aming mga kapwa Pilipino na nanilbihan sa kanya. Kung kami po'y makulit, dahil lang po yan sa pagmamahal doon sa tao at sa paniniwala na kinakailangan ng Pilipinas ay ang liderato na ipinakita ni Tatay Digong.